Papi, ngano ni tago ka anak? Papi, ano ni tago si bibi papi? Oi, tarong anak wi tarong anak, tarong anak, tanos kamera anak, tarong anak ko, tarong ang bibi ko. Hmm. Oh, hindi mo tanas kamera ang bata. Mag say good morning, mag good, afternoon ka anak. Sige na anak, mag good afternoon ka anak. Papi, mag say good afternoon kasi mga viewers anak. Sige na anak. eh tayo. Pinanggaan tayo. Love mama. Love mama Lisa. Wala mo mali sa... Ulo, oy. Tarong anak. Si papi guys, ayaw humarap ng camera guys. Ayan, malapit na umuwi ang kanyang ate. Hapit na mauli imong ate ikit anak. Papi, hapit na mauli imong ate ikit anak. Hindi ka mag-CR anak. Gawas anak. Papi, gawas anak. Pag CR anak. Papi. Pag CR anak. Hindi ka mag CR anak. Papi. Hindi ka mag CR anak. CR anak na. Kasi okay, mama po, anak. Mag-CR po, anak. Papi. Mag-CR po, mamalisa, anak. Papi, anak. Ayan, ito po si Papi, guys. Ayaw humarap sa kamera guys. Mag-say good afternoon, kanak. Papi. Papi, magsi good afternoon kasi imong viewers anak. Sige na anak. Papi. Magsi good afternoon ka anak ko. Please anak. Hawon di mabunala ni mama anak. Sige na anak ko. Mag good afternoon ka anak. Papi. Mag good afternoon ka papi. Sige na anak ko. No. <Sings> Ina, ina papi, inna, Hello guys. Good afternoon. Happy Friday. Happy Blessed Friday. Ito po si Papi guys. Ayaw humarap sa camera guys. Anak. Hindi mo kamutan as camera anak ko. Ha? Ha? Wala. Hindi mo tanas camera. Eh. Atog. Tug. Atog. Akil. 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 ang um, Pangga ko. Ayos, Hapuhapa ni Mama. Love ni Mama Lisa. Hapuhapa ako kong anak. Hapo-hapan ni Mama kung pinangga akong anak. Apuhapan, kong anak. Hapo-hapan kag maayo. Didan, darin, dadan, dadan, dadan. Dan, dan, daradin, darin, dadan. Thank you for watching guys. Ayo humarap ni Papi sa camera guys.